<laughs> Dumating na yung parcel. Ayan. So, yun guys, bubuksan na natin yung laman ng eco bag ng Makatizens. Galing to sa mga estudyante. Eh, bali, incentives to sa mga uh, nakapag natapos nila yung buong school year. So, si CRIZON ay grade eight. So, ito po yung natanggap niya. Ayan. Bat Batang Makatizens. I-open na natin. So, meron siyang isang t-shirt. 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 Scaldo. Sampurado. Dalawang sampurado. Milo. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ba't naging walo na lang to? Walo naman ba talaga? Ay! Tapos, oatmeal. one, two. one, one, two, three, four. Anim. Anim na oatmeal. Tapos, isang hot cake mix. Pineapple juice. Pineapple tidbits. Isang crackers, slices. Gatas. Pansit canton. So, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan. Walong pansit canton, tapos isang cheese. Tapos, ito na yung eco bag. So, ayan. Yan po yung laman ng kanyang gift.